Hi guys! Samahan niyo ako ngayon dito sa Dapitan. Tara! Hi guys! Malapit na naman ang Pasko. Hanap na naman tayo ng Christmas tree. Ang ganda oh. Laki. Ay mga gaganda.
Kung decor ma'am gusto niyo ma'am, kuha kayo ma'am. Marami kami sa loob ma'am.
Oh, sige sir.
Madami kami.
Sir, magkano yung ganong kalaki?
Nandiyan ma'am.
Yung pinakamalaki?
8 feet na, ano na lang sa'yo yan ma'am, 8.5 na lang.
Eh, anong feet yon?
10 feet yan.
Ah, 10 feet.
8.5 na lang sa'yo ma'am.
8.5.
Mura lang yan ma'am, yung 8, ano, yung 8 feet na yan ma'am.
Eto, sir.
Ayan ma'am, 6 feet yan ma'am.
Oo, yan.
6 feet yan ma'am.
6 feet.
2,000 lang.
2,000. Ayan, 2,000 lang, oh.
Slim type yan ma'am.
Oo.
Ito yung mga ano namin ma'am, semi-slim mo, 1.5 lang yan ma'am.
Ang lalaki, mga 10, akala ko mga 10 feet yun, eh. Ayan, gaganda, Angie, oh. Sige, kuya, hanap muna kami. Tingin-tingin muna kami.
Decor ma'am, huwag na kayo lumayo, oh. Marami kami dyan.
Oo, sige, oo. Ang cute, oh. <laughs> Ay, umakyat baba siya, oh. Ayan, gaganda ng tinda ni ate. Ang ganda, oh. North Pole, ang cute.
Ano yung parol sa Angeles City?
Opo.
Jar nila, lalagyan ng mga Santa Claus. Ayan, oh. Ang cute ng ano, Christmas tree, oh. No? <laughs> Kakaiba siya. Ito naman unique siya. Ito ang cute din, no? Ang liliit, oh. Ang cute. Parang ganito yung ginagawa nila kuya mo, no?
Oo, pero hindi po plastic.
Ah, plastic ba to? Ah, dito ka pala makakabili ng mga ganito. Ano? Oh. Ganda, oh. Ayan. Hanapin niyo tong stall 56-57. Kita niyo Santa Claus. Ang ganda, oh. Ang ganda naman. Ang cute, oh.
Ano yung kakaiba yung Christmas tree, no? Christmas tree to? Native, no? Ano to? 12 feet? 10 feet? Oh, ganda. Sana all may high ceiling ang bahay, no? Ganda. Ito rin, ang ganda. Kakaiba rin, no? Magkano po yung ganyan?
Saan po, madam? Ito po, 6.5 po, pwede po 6,000.
Saan po nilalagay yan?
Sa outdoor o sa ano.
Outdoor, indoor po pwede. Kahit saan po pwede.
Sige, thank you po.
Mas maliit po yan, madam.
Tingin lang po. Cute, oh. Maakyat, bumababa, oh.
Yes po.
Eto, kuya, magkano yung ganyan?
Saan dyan, ma'am?
Eto. Bola-bola. <laughs> Magkano isang ganyan? Isang buo?
Magkano to, boy? 250. 250. 250, ma'am.
250, magkano yung last niyan?
36 pieces na siya, ma'am.
Ah, 36 pieces.
Tayo, sa kabila. Ito, oh, tignan mo, oh. Para sa table. Parang tablecloth. Oo nga eh.
Saan mo papanood yan, ma'am?
Sa vlog. <laughs> Reindeer?
Indoor po, ma'am.
Oo. Ah, talaga, ganyan. O, maganda yan sa mga ano, sa mga city hall, oo.
Outdoor, indoor po, ma'am. Pwede po yan.
O, yung mga outdoor. Pag malaki outdoor mo.
Opo, ma'am. Hindi, pwede po kahit Ito, maliit po, ma'am.
Ayan, oh. Ay, ang cute, oh. No? Sige, tingin muna kami, kuya, ha.
Po, ma'am.
Magkano po to, te? Magkano yan? 250? Ah, 200. Ano? 200 daw siya. Mm-mm.
Makapal na yun, ma'am.
Oh, eto siya, no? Magkano po to, kuya?
500.
500. May mas maliit ka?
400 na lang.
Ay, ang taas pa rin. Kasi pag nilagyan natin ng halaman, wala pong medyo mababa ng konti. O yan ang pinakamababa.
Tatlo lang po yan.
Ayun, ito pwede. Magkano po to?
300 na lang.
300. Wala na po bang bawas?
Bawas na naman. 350 lang.
Ito pwede na, lalagyan natin na. Titingnan ko po muna yung paso ah, kung kakasya naman dyan.